Good day mga boss. Gagawin natin ngayon ito, yung Montero Sports. Maglagay tayo ng ano. Ito na naman yung H K S Turbo Timer. Ito. So, simulan natin. Ito sa ignition niya mga boss. Ito yung pula, yung live positive. Accessories, ito yung puti. And then yung ano, green stripe yellow, ito yung ignition. So dito tayo magkabit mga boss sa tatlo: pula, live, green ignition, white accessories. So dito naman sa H K S Turbo Timer, itong pula live, itong green ignition, ito accessories. At saka itong black ground, itong gray, konektado to sa handbrake. Kasi pag hindi naka handbrake, hindi gumagana tong turbo timer. Kailangan naka handbrake para safety. So, ito, connect na natin mga boss. Ito na mga boss, oh. Subukan natin, eh, testing natin yung connection niya. Ito yung pula live, yun, positive live to. Tapos ito yung blue, accessories to. Oh, naka-accessories yan. I-off natin, oh, accessories. Tapos ignition on natin, ito yung green. On natin, yun. On, off. Okay na. Yun na yun mga connection niya mga boss. Tapos ilagay natin to sa ground. Tapos handbrake yung gray. Okay na yung connection mga boss. Kabit natin yung display niya. Ito yung display. Kabit natin. Yun. Ito na mga boss. Ignition on natin. Yan. thirty. Limbawa thirty. Yan, naka-on yan mga boss, oh. Naka-on yan. So i-off natin.
Off natin yung susi. Yan mga boss, oh. Yun. Nag-counting yan. Tapos dito, naka-off, ah, naka-on pa yung panel board. Tapos yung ignition naka-off na. Oh. Tanggalin natin yung susi. Yan, oh. Yan, naka-on pa. Check dito. eight, five, four, three, two, one. Yun. Off na siya mga boss, oh. Yun na yun. Ito na mga boss, testing natin. Final. Ignition on. So thirty, thirty lang muna tayo mga boss, ah. Start natin. Yun. Start na. So subukan natin kung gumagana yung turbo timer. So handbrake natin mga boss. Ignition off natin. Yan. Off. Yan. Naka-off na yan mga boss. Tapos ito yung timer niya, oh. Nag-blink. So pag zero niyan boss, off yung makina. seven, four. Yun. Okay na mga boss.